Filipino 2, Quarter 1, Week 7, Day 1. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Filipino 2, Quarter 1, Week 7, Day 1. Mga kasanayan pampagkatuto. A. Nauunawaan ang pinakinggan o binasang tekstong impormatibo. Tuntunin, paalala at panuto sa tahanan. B. Natutukoy ang suliranin at solusyon. C. Nakasusulat ng mga letra, salita at pangungusap sa paraang kabit-kabit gamit ang mga natutuhang salita. Mga layunin. Magandang araw mga bata! Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa pagpapakita ng pagpapahalaga sa mga patakaran at paalala at panuto, pagtukoy sa mga suliranin at solusyon sa mga tekstong impormatibo at pagsusulat ng mga salita na may letrang J sa paraang kabit-kabit at maliwanag upang maipahayag ang mga tuntunin, paalala at panuto sa loob ng tahanan. Panimulang gawain. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng mga larawang ito? Halina't kilalanin natin ang mga ibig sabihin ng mga larawang aking ipinakita. Mga bata, ang ibig sabihin ng unang larawan ay bawal tumawid. Ano kaya ang ibig sabihin ng larawang ito? Bawal magtapon ng basura. Ano naman kaya ang ibig sabihin ng larawang ito? Magaling! Bawal mamitas ng mga bulaklak. Mga bata, sagutin natin ang mga tanong. Number 1. Ano ang kahalagahan ng mga babala? Number 2. Ano ang mangyayari kung tayo ay susunod sa mga babala? Number 3. Ano naman ang mangyayari kung ito ay hindi natin sinusunod? Tingnan ang bawat larawan. Tukuyin kung ano ang pinapakita ng mga ito.
Mga bata, ano kaya ang ipinapakita ng bawat larawan? Mayroon kayang ugnayan ang mga larawan sa bawat isa? Ngayon ay mayroon akong ibabasahing teksto ukol sa tamang pangangalaga sa kapaligiran. Handa na ba kayo? Magaling! Ang pangangalaga sa kapaligiran. Ang patuloy na pag-init ng panahon, malalakas na bagyo, matinding pagbaha, at iba pang sakuna na nagdulot ng patuloy na pagkasira ng ating kapaligiran. Alam mo ba na bilang mag-aaral o isang mabuting tao sa mundo ay may magagawa ka? Narito ang ilang hakbang sa wastong pangangalaga sa kalikasan sa simpleng pamamaraan. Una, ang nararanasang pag-init ng mundo ay dulot ng matinding pagsusunog ng mga basura at maling pagtatapon nito na nagdudulot din ng pagbaha sa kapaligiran. Ang isang batang tulad mo ay maaaring tumulong sa pagre-resiklo ng mga plastik, paghihiwalay ng mga basurang nabubulok sa di nabubulok, paggamit ng mga papel na supot o sariling bayong o lagayan kapag pupunta kayo ng iyong nanay sa palengke. Ikalawa, ang pagbaha sa komunidad ay dahil sa pagtatapon ng basura kung saan-saan. Kapag umulan, inaanod ito na bumabara sa mga kanal, naiipon sa ilog at iba pang daluyan ng tubig. Itapon ang basura sa tamang tapunan at kapag kumakain habang nasa daan, ilagay muna ito sa bulsa at itapon kung may basurahan na. Ang maliit na bagay ay makapagdudulot ng malaking ambag upang mapanatili nating malinis at malusog ang ating kapaligiran. Gawin ito araw-araw at ituro din sa kapwa. Ngayon mga bata, sagutin ang mga tanong. Number 1, tungkol saan ang tekstong napakinggan? Number 2, ano ang magiging suliranin kapag hindi natin inaalagaan ang kapaligiran? 3. Ano ang gagawing solusyon upang maiwasan ang pagbaha sa ating tahanan? Number 4. Ano ang solusyon upang hindi dumami ang basura? 5. Paano nakapagdudulot ng positibong resulta ang mga binanggit na gagawin ng isang bata sa pangangalaga ng kapaligiran?
Ngayon naman ay talakayin natin ang suliranin at solusyon sa pamamagitan ng pagsuri sa chart sa ibaba. Isa sa mga suliranin sa teksto ay ang pagbaha sa komunidad. Samantala, ang solusyon naman ay pagtulong sa pagre-resiklo ng mga plastik, paghihiwalay ng basurang nabubulok sa di nabubulok at pagtapon ng basura sa tamang lugar. Lahat ng suliranin ay may solusyon, ngunit kailangan natin isaalang-alang ang mga sumusunod para mabigyan natin ng tamang solusyon ang suliranin. Una, alamin ang tunay na dahilan ng suliranin. Alamin ang paraan upang maging madali ang paglutas nito. Ikalawa, pag-aralan ang posibleng solusyon. At ikatlo, isipin kung ano ang maaaring kalalabasan o kahinatnan ng solusyon. Ngayon mga bata, ibigay ang maaaring solusyon na nasa hanay B sa problemang nasa hanay A. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa. Pagmasdan ang larawan na aking ipapakita at sagutin ang mga tanong. Ano ang nasa larawan? Saan natin ginagamit ang jeep? Ano ang mga makikitang bagay na nakasakay sa jeep? Ang pagsakay ba sa jeep ay makatutulong sa pangangalaga sa kalikasan? Kung hindi, ano ang dapat gawin? Basahin ang mga pangungusap. Ilagay ang nawawalang salita sa patlang. Piliin ang tamang sagot mula sa kahon. Una, isa sa mga paborito kong pinapalaman sa tinapay ay blank. Ikalawa, nagsusuot kami ng blank kapag maginaw at maulan. Ikatlo, maitim ang binubugang usok ng blank na nagdudulot ng maruming hangin. Ikaapat, pinasok ng baha ang loob ng blank kaya hindi makapasok ang mga gustong kumain. Ikalima, sa sobrang init, natutunaw ang mga piraso ng blank na pinaglalaruan ni Jane. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Sa unang tanong, ang tamang sagot ay jam. Isa sa mga paborito kong pinapalaman sa tinapay ay jam.
Ikalawa, nagsusuot kami ng jacket, tama, kapag maginaw at maulan. Ikatlo, maitim ang binubugang usok ng jeep na nagdudulot ng maruming hangin. Very good! Ikaapat, pinasok ng baha ang loob ng Jollibee kaya hindi makapasok ang mga gustong kumain. At ikalima, sa sobrang init, natunaw ang mga piraso ng jackstone na pinaglalaruan ni Jane. Magaling! Sa mga pagpipiliang mga salita, ano ang kanilang pagkakapareho? Tama! Lahat ng salita ay nagsisimula sa letrang J. Ano ang tunog ng letrang J, mga bata? Tama ulit! Basahin natin ang mga salitang nagsisimula sa titik J. Jackstone, Jeep, Jollibee, Jam, Jacket. Very good, mga bata! Ngayon, mga bata, ganito ang tamang pagsulat ng letrang J sa paraang kabit-kabit. Basahin ang mga sumusunod na salita o lipon ng salita. Isulat sa paraang pakabit-kabit ang mga salitang may letrang J. Paglalapat at paglalahat. Panuto, kumpletuhin ang pangungusap bilang tanda ng iyong panunumpa sa pagtulong sa pangangalaga sa kalikasan. Mahalaga ang pagtulong sa pangangalaga ng ating kalikasan dahil dumako na tayo sa pagtataya ng natutuhan. Panuto, piliin mo ang iyong sariling solusyon sa bawat suliranin. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Una, bumabaha ang inyong silid-aralan at barado ang kanal sa likod nito. A. Hayaan lang na bumaha ang silid-aralan. B. Magalit sa guro dahil hindi ito pinalinisan agad. C. Umuwi sa bahay at hindi na babalik sa eskwelahan. D. Tumulong sa paglinis at pagkuha ng bumabara sa kanal. Ikalawa, unti-unting namamatay ang mga halaman dahil hindi umuulan. A. Gawing palaruan ang hardin. B. Diligan araw-araw ang mga halaman. C. Ipaubaya sa iba ang pag-aalaga ng inyong halaman. D. Sa susunod na araw, baka uulan naman. Tatlo, Napakalakas ng ulan at nagliliparan ng bubong ng mga bahay dahil sa bagyong Yolanda. A. Umiyak at magmukmok sa loob ng bahay. B. Ipagwalang bahala ang pangyayari sa paligid. C. Hintayin humupa ang ulan at malakas na hangin bago lumikas. D. Pumunta sa pinakamalapit na evacuation center pagkarinig ng balitang may darating na malakas na bagyo. Ikaapat, maraming kabataan sa inyong lugar ang natutong manigarilyo. A. Hayaan lamang sila. B. Gayahin ang kabataang naninigarilyo. C. Iwasan ang mga batang naninigarilyo at huwag pansinin. D. Pagsabihan ang kabataang itigil ang paninigarilyo dahil nakasasama ito sa kalusugan. Ikalima, maraming namamatay sa kabilang barangay dahil sa sakit na dengue. Ano ang maaaring solusyon nito? A. Tumulong sa paglilinis ng sambayanan. B. Huwag nang tumulong dahil marami naman ang gumagawa ng paglilinis. C. Ipaubaya na lang lahat sa mga opisyal ng barangay. D. Gumamit ng pesticides na pamatay sa lamok. Mga dagdag na gawain para sa paglalapat o para sa remediation kung nararapat. Maglista ng tatlong suliranin sa inyong barangay at ilagay kung ano ang naiisip mong solusyon na magagawa ng isang batang tulad mo. Ilagay ito sa sagutang papel at ipasa sa guro. At dito nagtatapos ang ating aralin. Naway meron kayong natutunan sa araw na ito. Salamat sa inyong pakikinig. Mag-aral na mabuti. Bye!